<laughs> Oh.
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Ingatan mo nga po ang aming buong sasakyan, ang aming mga gamit, ang aming mga babies, si Andres at si baby number 2, si Daddy sa kanyang pagdadrive. Ilayo sa kung anumang kapahamakan o aksidente o God. And we rebuke any negative works of the enemies. And we pray for the great outpouring blessings, good health to be upon us and our entire family dito po sa bayan ng General Nakar sa Quezon. Sa inyo po namin pinagkakaloob ang lahat na ito. In Jesus' name we pray. Amen and amen.
Amen. Okay, seatbelt na Andres. Let's go na po. So ayan mga kapitik, uminit na. Kanina ay malakas ang ulan. So meron tayong dalang, ano to mami, sinukmani.
Sinukmani.
Pinaluto ni Mother kay Becca. Tapos meron tayong order. Wow. Bukod doon sa pure ay meron pang dinagdag na, oo, na yung timplado na daw.
Nagpahabol.
Yan. At yan po yung ating mga dala. Ito yung bag ni Andres. Itong maleta yung mga labahin. Yan. Yan po yung dalawa.
At ayan, mga gamit po ni Andres. May bike, car seat ni Emilio. Kasi pag okay na si Emilio ay pwede nang ihatid ulit ni Daddy.
Pwede kong ihatid.
We pray na maging okay na po si Emilio.
Yes.
Let's go na, Andres. At bukod sa sukang sasa, Daddy, ay may pa-order pa rin tayo ng Centella. Kaya bibili muna ako bago tayo umalis.
Ikaw na lang.
Ah, ako na lang. Ayan, bibili tayo ng Centella. At ito naman yung mga kibit. Ayan, bibili rin ako ng isa. Para ako nagkikrave. At tayo po ay paalis na. Thank you, Lord.
Nagmahal na, mami.
Oo, tsaka bumili ako ng kibit. Parang nagmahal na lahat. Ay, tinanong ko kung bakit.
Oo nga.
Tsaka kung pwede ako makakuha ng discount. Ay, pag ganun daw yung bili, ay wala. Pag maunti lang. Tapos ay, yung kibit ay nagmahal na din. Bumili ako ng kibit.
Ay di magmamahal na rin tong paninda mo kay Monay, no?
Oo, magmamahal na din.
Magkano tinaas? 5 peso or 10?
10.
Yes, favorite ni Andres ang tulay. Lagi niyang tinuturo to.
Opo. Mami.
<laughs>
Lumabo agad ang agos. Ang kapoy, ano yun, malinaw.
Kagabi po ay ang lakas ng ulan.
Yeah.
Tapos ay pati kaninang umaga.
Hindi na umaga.
Ay nagulat tayo na <laughs> sobrang lakas. Sabi namin parang tapos na ang summer yata. Tag-ulan na dito sa Quezon.
<laughs> Kaya nga eh. Hindi na pati ganun kainit, no?
Ah, hindi na ganun kainit. Kaya na-enjoy na natin yung weather dito. Okay. Let's go! Bye-bye, baka! Favorite ni Andres ang bundok, ang ilog.
Yan guys, nandito na kami sa Santa Cruz. At kami dapat ay magda-drive thru dahil ano na rin, mag-aalauna na, no? Ay, biglang sabi ni Mami, dito na tayo kumain.
Dito na lang.
Kasi nakapag-parking na po kami. Sabi niya, oh, kung nakapag-parking ka na, dyan na tayo kumain. Tapos, pero hindi Jollibee.
Chowking.
Chowking po. Ang kinikrave ni Mami ay Chowking. Okay, yes. Ang ingay naman ng katabi mo na pogi.
<laughs> May yung ano ko, seatmate.
<laughs>
<laughs>
Yes. Okay, let's go na, my abo.
Aba.
<laughs>
Ano na yung shoes? Let's go.
Get your shoes.
Cute naman na ito, Daddy. Look. Look at the outfit ng baby na to. Nag-change outfit pa to.
Whoa. Whoa.
Dahil nabasa ang kanyang damit. <laughs>
Okay. Ako na, mauna ka na, Mami.
Let's go. Ay, sige.
Susunod kami ni Andres.
Aba.
Ang pogi. <laughs> So, ito po ay SunStar Mall. Nandito tayo, guys. Ayan. Why? Jollibee. Okay, let's go find Mommy. Let's go find Mommy. Ito po ang gusto ni Mami Janet. Ayun siya, na-order na. Yes.
Yes.
<laughs>
Daming tao. Vlog ka. Vlog ka. Madaming tao.
Naka-order na po si Janet. Yan, dumating na.
Yay!
Ah, umilaw na pala.
<laughs>
Kukunin ko na, Mami. Video. Yan. Shout out po sa inyo. Ano po pangalan?
Hello po, RJ po.
RJ.
Ayan. Shout out po kay Nanay Ludi Alinasa.
Okay.
Shout out sa inyo.
Thank you po.
The youth, thank you for this food. Bless this food. In Jesus' name we pray. Amen.
Amen. <laughs> Ah, gutom na yan, Mami.
Amen.
Ayan, guys.
Eh. Ayaw na niya ng mga sabaw-sabaw, Dad. Rice na to.
Yes.
Ah. Sarap!
Kain po tayo. Yung kay Janet po ay wala pa. May sarili siyang order. Oh no, sa akin ay tinidor. Ito po yung kay Mami Janet. Dumating na rin. Abo, tinuturo pa. <laughs> Ah, malakas nang kakain si Andres. Oh, nahirinan. Kami po muna ay lumabas ni Andres. Dahil napakakulit na talaga nito, aba. Hindi makakain ng mami. Mamaya ka na. Ite-take out daw yung sayo. Kakalahati pa lang yung nakakain ni Andres, guys. Ite-take out na lang. Ba, ang ganda pala dito, oh. Merong horse. What? Merong horse, my boy. Gusto mo sumakay? Gusto mo sumakay, my boy? Oo. <laughs> Manghang-mangha. Sayang at wala akong wallet. Nasa mami. Oo. Gusto mo mag-play? Napakadami po pala ditong estudyante sa mall na to. Puro estudyante.
May take out for Andres.
Aba. Yan yung kay Andres. May kutsara.
Ah. Ah.
Okay. Ano, let's go na.
Let's go na, Andres.
Naggala kami doon sa may mga horse. Sa gitna.
Wow! Gusto sumakay, no?
Hindi.
Ganyan na itsura niyan.
Hey, abay gutom pa.
Ayan, tara.
Paano inunay laro, mami?
Kaya nga, tinake out ko.
Yes.
Dami tao sa topic.
Si Andres po ay masama ang loob at kami pauwi na. Ayaw pa sumakay.
Ayaw ko sumakay. Tinan mo, oh.
Abo.
Marunong na.
Nandito yung food mo, Andres. So, kami po ay lubos na natutuwa kapag kami inyong kinukuhit at nakakapagpa-selfie sa inyo. Salamat po dahil Kahit papaano, kahit konti pa lang yung...
Ay, teka lang, Dad. Teka lang, Dad.
Bakit?
Ay, inaano ni Andres yung pagkain niya.
Yung halo-halo mo?
Oo. Sige.
<laughs> Kahit konti pa lang yung ating subscribers ay kahit papaano ay nakakatuwa po, nakakagalak sa puso na kami inyong nakikilala. Ayan, God bless po.
God bless po sa inyo.
And once again, napakaingay po kasi kanina at sobrang daming tao sa Chowking, no? Talagang siksikan. Ay ulitin na lang natin, shout out kay Sir RJ and sa kanyang wife.
RJ.
Yan. At saka yung nanay nila daw laging nanonood.
Nanay Ludi.
Yes, God bless po.
God bless po.
Salamat po sa inyo. So let's go na, mami.
Let's go.
O pakakainin mo muna. O maya-maya na.
Maya-maya na. Oo.
Okay, hanap tayo ng may puno para malamig-lamig.
Nakasubo naman pati siya. Sige.
Mainit kasi dito yung parking.
Ah.
Ngayon lang ako nakapasok, mami, sa mall na yan.
Ah.
Di ba lagi ako nadaan dito? Hindi pa tayo mag-asawa noon. Nagtatrabaho ko sa Ford Mall. Lagi dito ang daan ko. Hindi ako nadaan ng Manila.
Hindi ka pa na.
Ngayon lang ako nakapasok sa mall na to. Dinadaan-daanan ko.
Akala mo walang tao sa labas, no?
Parang tahimik, walang tao. Aba, ang dami palang tao sa loob. Puro estudyante. Sabi ni Mami Janet ay, Daddy na yung ako'y nagbabayad na.
Maraming school dito.
Nakita ko yung mga estudyante. Aba, ang mga pera, mga ang allowance ay tigi 1,000 ang binabayad.
Ano?
<laughs> Ganun na talaga, Mami.
<laughs>
Pagka tayo si Andre sa estudyante na, ay ganun, baka mas malaki na.
Oo. <laughs>
Tapos ay hindi na apartment.
Gawa ng mga college na yun eh.
Hindi na apartment, mami, condo na.
Marami dito mga college. <laughs>
Mga kondo-kondo, ganun na, no?
Sakit, oo.
Kailangan natin mapag-ipunan si Andres at si baby number 2 pag nag-college. So, ayan guys, biyahe na uli kami. Ayan, kami po ay tumigil dito sa gilid. Ayan, ako naman ay labas sa kalsada.
Ay,
Dito sa Mapuno po. Ito ay anong, ano na ito, mami? Anong Pila Laguna.
pila.
Gawa ng papakainin muna si Andres at gutom pa. Wala lang siya nakain kanina. Sobrang unti lang, Andres, aba.
Oo.
Yan, subo lang. Kahit ilang subo. Subo-subo lang.
Tsaka malikot siya, Daddy.
Yep, gutom na. Kain muna, my boy. <laughs> Oh. Kain muna, ha?
Hindi naman gano'n ka-dry.
Kain muna. Oo, nakain, mami.
Oo, dami nakakain.
Oo, dala-dala mo pala yan.
<laughs> Favorite, oo.
Kanyang favorite na ano? BC, ano yan? BC board na?
Busy board.
Favorite niya na po yan. Tuwing gabi.
Tuwing gabi, playtime
Pagkagising. Nagigising tayo ng 4 a.m. Gising na siya. Naglalaro na mag-isa.
ng board. <laughs>
Nakaupo doon sa gitna namin. Oh, so ano yun? Sa gitsit na. Yung pala buklat siya ng buklat.
Vision board. Bago matulog.
Dadalhin niya doon sa gitna natin at doon siya.
Busy naman.
<laughs> Yes. Sige, play ka lang. <laughs> Happy. Happy si Kuya Boy. <laughs> Cute naman yan. Yes.
Thank you, Lord. Nandito na po kami at paakyat ngayon sa Silang.
Sa silang.
Yan.
Anong oras tayo umalis, Mami? Kanina.
9 a.m.
Tapos ngayon eh, mag-aalas 4 na.
Oo.
Tagal din natin, no?
Tagal din nating nagbibiyahe. At dadaan lang tayo ng Jollibee para makabili ng para kay Melot. At sa atin na din siguro, no?
Na, oo, hapunan.
Hapunan na natin.
Yan.
At dadaan din ako ng Save More mamaya at ibibili ko si Emilio ng Pampers saka wet wipes.
Ah, okay.
Pinapabili ni Camelot. Ayan, order na tayo mga kabeshi.
Pero Corolla. Yeah.
Namiss natin ng Jollibee. Pag nasa probinsya, hindi na rin ako nagja-Jollibee.
Wow.
Ang kay Camelot na favorite ay yung C5.
Oo, tanda mo. <laughs>
Eh di dalawang C5.
Pareho na sila ni Bal.
Eh di tatlong C5. Ikaw din.
Oo, ganun na lang din sa akin.
Ako din. Eh di apat. <laughs>
Ayaw mo yung may spaghetti sa'yo?
Ayoko.
Okay.
Apat na C5.
Ay, hamburger.
Oh, ganun din. Apat na C5, apat na hamburger.
Ay, ito na nga, Mami.
Oo.
Go.
Coke po yung
Yun po, na-order na si Mami Janet.
Rice?
Hindi na, Mami.
Hindi na rice na.
Oo, baka may rice doon.
Wag na po. Apat na hamburger na.
Oo.
Apat na hamburger.
Na a la carte.
A la carte. Kain na ako daddy ng hamburger.
Yep.
Ang paborito nila Melot at Ate Nels. So tinagal-tagal ko na <laughs> order ng Jollibee kasama sila. Alam ko na yung paborito nila kahit di ko natanungin. <laughs>
Ang bango nga naman, no?
Favorite, isa to sa favorite nila dati.
Nandito po kami sa gilid. Naghihintay na yung price na lang.
Fries.
Hindi pa kompleto eh.
Sarap nga naman.
Yep.
Tama, parang meron doon sa rooftop doon ah.
Yep, may kapihan doon.
Ah, kaya.
Pwede ka doon sa ano.
Maganda yung mga ganyang ano na, commercial.
Yep.
Kaya pala may mga nakatambay doon.
Yan guys, nandito naman kami sa Save More. At actually wala namang pinapabili si Milot. Ako lang yung nag-initiate na Milot, baka may ipapabili ka. Ay bibilhin ko na ngayon kasi bukas ay ako'y maaga sa shoot. Tapos mamaya baka ako'y pagod na rin, no? Eh ilang araw sila sa bahay, baka mamaya wala ng diaper or milk. So ayun. Ang pinapabili ni Milot, Mami, ay
Diaper ni Emilio.
may gatas pa daw naman, no? Diaper lang. At least hindi na tayo kami lalabas ni Bal mamaya, no?
Oh.
Kaya idaan na natin. Diaper. Yan. Saka wet wipes. Okay, Mami. Ikaw na lang lalabas, Mami.
Nagkakain lang kami ng dalawa mag-ina.
Okay, Mami. Oh, ba't nakagising na?
<laughs> Damay ng Jollibee, favorite.
Nakagising na si Andres, my boy. Yup. Ayan guys, lumipat ako. Nagkaroon dito ng bakanting parking. Yan, wait natin si Mami Janet. Wait natin si Mami Janet. Andito po si Andres. <laughs> Ayan po, nakabili na si Mami Janet.
Sinundan niyo na ako doon, Daddy.
Yes. Kasi wala nang ano dito, nakapark nakita ko. Sa lumipat kami dito, tapos, yun. Sinundan ka na namin sa loob. So wala ka na, okay na, wala ka nang bibilhin.
Gulat ako. Settle na ako.
Let's go na.
Nagulat ako sa inyong dalawa ba?
<laughs> Gulat na gulat ka nga, nung kinuhit ka ni Andres.
<laughs> Nakapanuhit ako.
Malayo ka, pakita ka na niya eh.
Ay, ganon.
Mami, mami.
Mami-mami siya.
Yes. Mga 5 minutes lang po, nasa bahay na tayo.
Inom daw si Andres.
Nakain na siya. Oh, good job.
Inom lang siya.
Mami, umulan pa.
Kaya,
Ang lakas. Paano kaya tayo niyan magbababa ng gamit?
nagulat ako. Mga kabesi.
Grabe. Lakas ng ulan bigla, guys. Ingat po sa biyahe.
Grabe. Oh, grabe.
Lakas bigla.
Buti na lang kay Kay habang si Andres ng burger.
Yup. Gustong gusto niya, no?
Tinuturo na nga niya eh.
<laughs>
Anong burger? Kaya nga ako bumili sa Jollibee.
Alam niya na yung Jollibee, mami, no?
Yung pala yung tinatawag niyang Tabi.
<laughs>
Tabi? Tabi? Jollibee pala yun. Tabi?
Okay, mami.
We're home.
We're home. Thank you, Lord. Yan. Welcome home, Andres.
Yay! Thank you, Lord. Yay! Tabi, Tabi, Jollibee. Malang kanina, Daddy, nakita niya si Jollibee. Ang tinuturo niya. Tabi, Tabi.
Sarap ng ulan, mami.
Na?
Sarap ng ulan.
Ayan. For the longest time, hindi natin na ano. Nadidiligan kasi ang mga halaman.
Yep.
Wow, mga ingay. Hindi naman.
Yay! Welcome home. Oh, may nagbabike, mami.
Oo, sarap na sarap naman ng mga bata sa ulan.
Yep.
Dapat din ba sa mga ulan?
And we are here. Yes, thank you, Lord.
Hello. Pakadila-dila.
Manghang-mangha din siya sa ulan, mami.
Kaya, inibo niya niya na.
Hinihipo niya. Tuwan-tuwa siya, guys. Hinihipo niya yung ulan. <laughs>
Kakagigil naman si Andres.
Cute naman yan. Cute naman this boy.
Sige. Gigigil na kay Andres.
<laughs> So, ayun lang. Thank you, Lord. Nandito na tayo.
We're safe. Thank you, Lord.
Thank you for the safe travel.
Where's Jollibee?
Aba, niluwa niya, Mami.
Niluwa niya si Jollibee?
Oo. Ayan mga kapitik, nandito na po tayo sa bahay. Yes, praise the Lord. At maulan pa rin po. Ang problema pa ay nag-brown out. Iya. Ay sabi sa Meralco ay baka daw mamaya pang 8 p.m. Kawawa naman si Emilio, naiinitan. Ito pong mga ilaw na ito ay yan po yung mga solar. Pero brown out po, walang ilaw sa loob ng mga bahay.
At that time I will gather you. At that time I will bring you home. I will give you honor and praise among all the peoples of the earth, when I restore your fortunes before your very eyes, says the Lord. Zephaniah 3:20 NIV.